Pasarapin ang kain sa pamamagitan ng simpleng ulam. Guys, may trivia ako. Alam nyo ba na sa pinakasimpleng ulam na ito na bagoong isda, ay pwede nyo pang mas pasarapin ang inyong kain kapag iginisa natin ito gamit ang sibuyas, kamatis, bawang at luya. Dagdagan pa ng mantika. <laughs> Hiwain ang mga ingredients at voila! Ito na sila. Pwede na tayong mag-start maggisa ng bagoong isda. Sa isang pan, hintayin lang natin na uminit ito. At kapag mainit na, lagyan natin ng mantika. Sa puntong ito, pwede na nating idagdag ang ating sibuyas. Isunod ang bawang. Haluin ng kaunti at hintayin hanggang sa maging golden brown. Ang tagal ha. La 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 la. Sunod ang luya. Haluin na naman. La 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 la. At ilagay ang kamatis. Haluin lamang ito ng mga ilang minuto. At pagkatapos, pwede na nating ilagay ang star of the vlog, ang bagoong isda. Charan! Haluin. At hihintayin lang natin na kumulo ito ng konti. Guys, ang sarap nito. Promise ko sa inyo. Ito kadalasan mga ulam namin sa probinsya sa Batangas eh. Kailangan i-try nyo to. Kapag walang-wala talaga, sawa ka na sa plain bagoong because plain and basic is boring. Gawin mo to. Masasarap ang kain mo at mapapa-extra rice ka. So kapag kumukulo na, pwede na yan. Lagyan ng konting sili para sa mga sili lovers. Hindi ko na siya dinurog kasi may mga kasama ako na ayaw ng maanghang. So, hintayin lang lumamig ng konti and then isalin sa isang garapon kung saan siya nanggaling. Babalik natin siya dyan. And then, eto na ang star of the hapagkainan ng mga dukhang katulad ko. Char. <laughs> Salted bagoong isda from Balayan, Batangas. Mas masarap talaga to kapag merong umuusok-usok effect yung kanin mo eh. So guys, kahit yan lang, para sa akin, kahit yan lang, solved na ako dyan. Ang sarap. Salamat sa panonood. Kain na tayo. Please don't forget to like and subscribe.